Muli po, maraming salamat. Po, ako po si Kagawad James Bernard Tuwa ng Barangay Baliwag na nagpapasalamat.
Po si Hiwaga nagsasabing, Unli rice, unli juice, unli sabaw, free Softdrinks, at hindi pa po natatapos dyan ang unli ni Hiwaga. Dahil unli love, unli kiss, unli hug. Ayan po si Hiwaga, may dala-dalang biyaya. Ayan, palakpak po tayo lahat, mga sir. Thank you so much sa lahat po ng Barangay Bambang! At maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At saka kay Sir Curly po, ayan. Sir, ma'am, maraming maraming salamat po sa inyong lahat po sa inimbitahan niyo po si Hiwaga. Ayan, sana po tuloy-tuloy na po ito, ma'am, sir. Thank you so much, mga madlang Bambang Barangay! Alright. Ayan, ito po yung tinatawag na Chakakenjoy. Ayan. <laughs> At mayroon po tayong pares overload po. Ayan, yan po yung mix na tinatawag na lechon kawali at saka chicharong bulaklak. Kaya po sa mga nanay po at saka tatay po, paliwanag ko lang po, dahan-dahan po tayo. <laughs> Kasi alam po may mga edad na. Ayan, thank you so much.
Maraming salamat. Palakpakan natin si HIWAGA. So, pamaya po, meron tayong clip yung mga sinabi niya.
Alright, Hiwaga Pares! Woo! Yan. Talaga.
Ayan, good morning po sa lahat po nandito sa Barangay Bambang Pasig po. Po, masayang masaya dahil first time ko po nakarating dito po sa Pasig, sa Barangay Bambang. Hindi ko po ito natuntun dahil po kay Sir Curly po.
Early.
Ayan, nakarating po ako. Napaka-overwhelmed talaga lahat ng tao. Bata, matanda, nanay, tatay, kuya, ate, kilalang kilala si Hiwaga. Ayan, sir. Thank you, God. Dating hindi pinipilahan, ngayon kahit sino pumipila sa Hiwaga Pares Overload.
Saan-saan matatagpuan?
Ito po matatagpuan sa Quezon City sa may Litex Commonwealth. Bukas po kami 24 hours. Ayan yung tinatawag na Unli rice, Unli juice, Unli sabaw, free Softdrinks. Lahat po ng Unli dito lang makikita kay Hiwaga. Unli love, Unli kiss, Unli hug.
Mga boys.
Ah! Yes po, marami po pumipila. Mix po yun, parang ano rin siya, yung parang overload, may babae, may lalaki, ayun. Ayan po yung pumipila. Alam mo, iba't ibang mga lugar sa sulok ng Maynila, nakakarating na po kay Hiwaga. Dati po, iilang, kumbaga parang doon lang po sa amin. Ngayon nung nag-trending po, halos lahat ng Maynila nandirito sa kay Hiwaga. Bawal po ang stress. Ito na po yung binigay ni Lord. Kung dati nananalangin ako dati na maging sikat na singer, hindi po pinalad. Ito po yung binigay ni Lord. Kaya ito po yung minahal ko talaga. Kaya sa mga sumusuporta kay Hiwaga at nagtitiwala at nagmamahal kay Hiwaga, maraming maraming salamat. Iyan lang po yung lagi kong sinasabi, God bless you always.
Pero ang tanong ko lang, paano naging, nagkaroon ka ng magandang, hindi yung nasa
Pangalan na Hiwaga. Ano yan? Santan?
Alam mo itong sunflower, opo.
Ah, sunflower.
Itong time na to, sir, hindi sana ako papasok eh, kasi medyo masama yung pakiramdam ko. Pero the time na yun, nung umuwi ako ng bahay, nung nakahiga na po ako sa kwarto, nasenturan siya ng mata ko. Sabi ko, ay, teka lang, parang naisip ko siyang ilagay sa ulo. Parang gusto ko lang dagdagan ng lasa yung aming parisan, yung ganun. Eto na, kumuha ako ng isang headband, tinalian ko siya, yun na. Lumabas ako pumunta sa aming tindahan. Ang naisip ko noon, una, ano kaya? Ano kaya sabihin sa akin ng mga customers ko? Baka sabihin niya, ala, bakit gano'n? May nagbabantay, may bulak sa ulo ata. Yung parang gano'n naisip. Pero hindi pala, ito pala yung nagbigay ng hiwaga talaga. Talagang hiwagang hiwaga siya. Nung time na yon na may nag-vlog sa akin, first time ko po yung vlog-vlog na yan. Eh, dati hindi ko naman po yan alam yung mga vlog-vlog na yan. Eh. Sabi niya, sige, vlog kita, gusto mo. Sabi ko, ay, teka lang siya sa sobrang haba ng pila. Sabi ko, okay lang po ba patapos? Sabi niya, huwag mo na intindihin ako. Sabi niya ganun. Sige, bablog kita, salita ka lang ng salita. Kaya yung nangyari na yon, parang hindi ko alam sa sarili ko, labas lang ako ng labas ng words. Ayun na nga yung Unli rice, Unli juice, Unli sabaw, free Softdrinks, Unli love, Unli kiss, Unli hug. Ayun na yon. Pagkatapos niya ng 30 minutes, pinakita niya sa akin yung pagbablog niya. Sabi niya, ah, okay, ang galing mo. Sabi ganun. Okay, ganito, Hiwaga.
2 days, i-upload ko na. Ay, sabi ko, gano'n po ba yun, sir? Sabi niya, oo, malalaman natin yan. 3 days na, morning, 8 a.m. yung tumawag sa akin yung vlogger na yun. Sabi niya, good morning, HIWAGA. Sabi ko, ay, good morning, sir. Sabi ko, kagigising ko lang po. Sabi ko, hindi mo ba alam? Nag-viral ka? Eh, sa sobrang pagod puyat ko po. Sabi ko, nakasagot na lang po ako ng parang, ah, ganun po ba? Ay, thank you, Lord. Ay, sabi ko, sir, pasensya na po, ah. Si antok na antok pa ako. Sabi niya, sige, tawagan na lang kita mamaya ng 4 p.m. Tumawag ng 4 p.m. Sabi, HIWAGA, yung 1.8 million natin, naging 2.9 million na. Ay, ganun pa. Ah, artista na pala ako. Yay! Sabi ko nang ganun. Sabi niya, oo, kilalang kilala ka na yon. Doon nag-umpisa yung HIWAGA na kung saan everyday may mga vlogger na pumupunta kay HIWAGA. Ang inspirasyon ko yung mga magulang ko. Kasi yung nanay ko, nakuha ko sa kanya yung ugali na pag walang ginagawa, parang nararamdaman ko yung katawan ko, yung parang napapagod. Hindi ako sanay na walang ginagawa. Kaya kahit ako yung may-ari ng Paresan, gusto ko gumawa pa rin. Nagkikilos-kilos kumbaga. Ayan si HIWAGA. Alam mo, nakaplano na po yan sa amin ng partner, business partner ko po. Sa ngayon po kasi, pinag-aaralan pa po namin talaga. Kasi 'di ba, mahirap na po talaga yung automatic ka maglalagay ka ng ganun. Mas magaling talagang planado. 'Di ba po? At least kung mangyari mo yan ibinigay ulit ni Lord, wow, thank you. Ayan din po yung isang naming pangarap eh, na magkaroon kami ng iba-ibang branch.
Magkano pala yung pares mo? Overload?
Ayan po yung overload, 99 pesos lang po yan. Opo, lahat ng klase kay HIWAGA, 99 pesos only. Unli rice, unli juice, unli sabaw, free Softdrinks. Ayan, mensahe ko po sa mga nagmamahal kay HIWAGA at nagtitiwala na patuloy sumusuporta kay HIWAGA. Walang iba po ako sinasabi, God bless you always. Maraming salamat sa natamasa ko ngayong blessing. Kaya sabi nga nila, HIWAGA, huwag kang magbabago. Stay humble. Ayan nga po sinasabi ko sa kanila, lahat po ng advice nyo kay HIWAGA, hindi po yan sa gawa, kailangan, ay hindi po yan sa salita, kailangan sa gawa.